Magandang buhay! Halina't ating pag-aralan ang phonetic chart ng alpabetong Filipino. Ngunit bago tayo dumako sa ating pagbabasa, tutukuyin muna natin at pag-aaralan muna natin ang paraan ng artikulasyon at ang punto ng artikulasyon ng phonetic chart ng alpabetong Filipino. Sa paraan ng artikulasyon, meron tayong pasara, pasutsot, pailong, pagilid, pakatal at malapatinig. Samantala sa punto naman ng artikulasyon, meron tayong panlabi, panlabi pangipin, pangipin, panggilagid, panggilagid pangalangala, pangalangala, lalamunan at glottal stop. Ang bilabial o panlabi ay ang mga tunog na nililikha sa pagtatapat ng dalawang labi. Ang labiodental o panlabi pangipin ay ang mga tunog na nalilikha sa ibabang labi at ngipin naman ay nasa itaas. Ang alveolar naman ay ang mga tunog kapag ang dila ay dumikit o lumapat sa gilagid ng ngalangala na malapit sa ngipin. Habang ang malapatinig, ito naman yung mga tunog na madulas. At ngayon, pag-aralan naman natin ang mga letrang nakapaloob sa phonetic chart ng alpabetong Filipino. Para sa paraan ng artikulasyong pasara, meron tayong P at B para sa panlabi. Halimbawa, pa, pa, papaya at ba, ba, balimbing. At para naman sa pangipin, meron tayong letter T at letter D. Halimbawa, tegre at dahon. At para naman panglalamunan, meron tayong K at G. Halimbawa, K, K, kamay at G, G, gagamba. Para naman sa pasutsot, meron tayong letter F, V at S. Halimbawa, Filipino, vase at sawa. Yan ay mga halimbawa ng pasutsot. Sa pailong naman, meron tayong dalawang letra. Ito yung letter M at letter N. Halimbawa dito ay ang ma, ma, manok at niyog, ni, niyog. Para naman sa pailong nga panglalamunan, meron tayong nga. Halimbawa nito ay ang ngipin. Para sa pagilid na panggilagid, meron tayong letter L. Halimbawa, la, la, lamok. At para naman sa pakatal, ito yung letrang R. Halimbawa, ra, ra, rambutan. At para naman sa malapatinig, ito ay ang dalawang letra na wa at ya. Halimbawa, watawat at yoyo. At diyan nagtatapos ang ating pag-aaral ng phonetic chart ng alpabetong Filipino. Hanggang sa muli, paalam!